Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ilista mo sa tubig. Ito ang tugon ng isang lalaki sa kanyang kaibigan nang mangutang si Mando sa kanya. Ang katagang ito ay nangangahulugan na ang pangako ng isang tao ay hindi na niya matupad. Ang pag-uugaling ito ay hindi dapat mangyari sa atin. Ang utang ay dapat na bayaran at ang pangako ay dapat tuparin. Ito ang turong ipinagkaloob ng Diyos sa kanyang bayan na ating matatagpuan sa ikadalawamput walong kabanata ng Bilang, talatang tatlo hanggang ikatatlumpung kabanata, talatang labing-anim. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli, si Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Ang ating pagbubulay sa sandaling ito ay matatagpuan sa Kabanatang dalawampu't walo, talatang tatlo hanggang Kabanata tatlumpu, talata labing-anim. Simulan nating basahin ang talata tatlo, Kabanata dalawampu't walo na ganito ang sinasabi. Ito ang inihahandog nila sa akin, araw-araw bilang handog na susunugin, dalawang kordero na tig-isang taon at walang kapintasan. Ang handog na susunugin na tumutukoy sa katauhan ni Kristo ay pumapailalim sa presensya ng Diyos gaya ng usok. At ito ang pinakamahalagang bahagi ng handog na ito. Matutuklasan natin na ang Kabanatang dalawampu't siyam ay karugtong ng panuntunan patungkol sa mga handog. Nais ng Diyos na lumapit sa Kanya ang Kanyang mga anak ng may galak sa ganitong kamanghamanghang napakataas, mga banal na aral, mga aral ng kapintasan. Hindi kasama dito ang pagtubos. Basahin natin ngayon ang talata pito na ganito po ang sinasabi. At sa ikasampung araw ng ikapitong buwan, magdaraos din kayo ng banal na pagpupulong na may kasamang pagpapakasakit. Huwag din kayong magtatrabaho sa araw na iyon.
Ito ay pag-uulit na lamang ng mga panuntunan na nabanggit sa Levitico. Ganito po ang sinasabi sa Levitico dalawampu't tatlo, talata pito. Gayon din, ang ikasampung araw ng ikapitong buwan ay araw ng pagtubos. Magkakaroon kayo ng banal na pagpupulong. Magpakumbaba kayo at mag-alay kayo ng handog para sa Panginoon na pinaraan sa apoy. Ang kabanata ay nagtapos sa panuntunan ng mga handog para sa pista ng mga tolda. Ang mga handog para sa kanilang mga kasalanan ay nabanggit, ngunit ito'y laging ibinibigay bilang karagdagan sa mga handog na susunugin. May mga kahanga-hangang aral sa atin sa dalawang kabanatang ito. Kaibigan, ikaw at ako ay makasalanan. Kahit na hindi mo alam, ikaw ay makasalanan. Kung ikaw at ako ay magbibigay ng panahon sa salita ng Diyos, matutuklasan natin na tayo'y makasalanan at kailangan natin ang tagapagligtas. Kailangan natin si Kristo. Kailangan natin ang tagapagligtas na namatay para sa atin at binayaran ang kaparusahan para sa ating mga kasalanan. Ang kasalanan ay nagdala ng kapighatian dito sa sanlibutan. Ang kasalanan ang nagdala ng pagluha at kabiguan. Galit ang Diyos sa kasalanan. Ang Diyos ay patuloy na kumikilos ngayon laban sa kasalanan, di natitinag at nag-aalinlangan. Layunin niyang alisin ang kasalanan sa mundo at hindi siya makikipagkasundo dito kailanman. Hindi rin siya susuko sa kasalanan. Lilinisin ito ng Diyos at nagpapasalamat ako doon. Dahil ang kasalanan ang nagnakaw sa iyo at sa aking pakikipag-isa sa Diyos. Ang kasalanan ay naging panahon ng pagdadalamhati. Kailan ka nanangis dahil sa mga kasalanan mo? Kaibigan, lumapit ka na ba sa Diyos at nanangis sa iyong kasalanan, sa kabiguan mo sa buhay, panlalamig at pagwalang bahala sa Diyos? Kailangang ihayag natin ang mga ito sa Diyos ngayon na. Huwag nating isipin na ang Diyos ay napakataas at tayo'y napakababa, o kaya ang Diyos ay napakadakila at tayo'y isang hamak lamang. Subalit, ang Diyos ay walang hanggan at tayo'y may katapusan, kaya tayo ay nahiwalay sa Kanya. Sinabi niya na ang ating mga kasalanan ang nagpahiwalay sa atin sa Kanya, at iyon ang panahon ng pagtangis.
Nais kong maging tapat sa inyo. Ako ay naordinahan sa ministeryo noong isang libo siyam na raan at tatlumpu at tatlo at naging aktibong pastor sa loob ng tatlumpung pitong taon. Naging matagumpay ang aking pagpapastor sa tingin ng iba. Palaging may mataas sa bilang ng mga dumadalo sa simbahan. Maraming nabuksang Bible study, umuunlad at lumalagong gawain ng mga kabataan at mga tao na naliligtas. Maaaring tanong ninyo, hindi ba't ito ang mga dahilan para tayo ay magalak? Inaamin ko sa inyo na hindi ako nagagalak. Nagbalik tanaw ako at nakita ko ang aking pagkakamali sa isang malinaw na paraan. Ngunit huwag ninyong isipin na pumatay ako ng tao o nakiapid. Ngunit binigo ko ng maraming beses ang tagapagligtas sa maraming paraan at ipinahayag ko iyon sa kanya. Hinayaan ko ang mga bagay upang mahiwalay ako sa mga panahon na kailangan kong makipag-ugnay sa Diyos. Hinayaan kong humadlang ang mga bagay na ito. Iyon ang panahon upang ako'y managhoy at tumangi sa Diyos. Ngunit ayaw ng Diyos na ang kanyang mga anak ay gugulin ang kanilang buhay sa pagtangis. Mayroon lamang isang araw ng pagtangis. Ang ibang araw ay panahon ng kagalakan. May mga handog para sa kasalanan at handog para sa pagsuway. Binayaran ni Kristo ang ating mga kasalanan doon sa krus. Kailangan natin iyon. Ngunit ang binigyan diin ay ang mga handog na susunugin. Ito ay patuloy na ginagawa araw-araw at sa mga araw ng kapistahan. Ang Diyos ay nalulugod sa kanyang anak. Ang lahat ng mga detalye ay tumutukoy sa ating tagapagligtas at kung gaano siya kadakila. Siya ay isang mabangong samyo na handog. Iyon ang kanyang katauhan. Siya rin ay hindi mabangong samyo na handog ayon sa kanyang ginawa. Siya ay ginawang makasalanan dahil sa atin. Ngunit siya ay walang kasalanan. Tayo ang makasalanan. Ngunit siya ang namatay para sa atin upang tayo ay gawing matuwid sa harap ng Diyos. Kinuha niya ang ating mababang kalagayan at ibinigay niya sa atin ang mataas na kalagayan. Kung ikaw ay ligtas ngayon, meron kang sapat na karapatan sa langit, kagaya ni Kristo. Alam mo ba yon?
Hawak mo ba ang kanyang karapatan na pumaroon? At kung wala sa iyo ang kanyang karapatan, kung gayon, wala kang karapatan doon sa katotohanan. Hindi ka makakapunta sa kanyang kaharian. Tayo ay tinanggap dahil kay Kristo. Iyon ang batayan ng pagtanggap sa atin ng Diyos kung ikaw ay na kay Kristo. Hindi mo na ito mapagbubuti pa. Tunay na ito'y kahanga-hanga. Pagkatapos ng mga batas tungkol sa pag-aalay, may mga batas naman tungkol sa mga panata. Ang batas tungkol sa mga panata sa Kabanatang tatlumpu ay may natatanging pagtukoy sa mga kababaihan. Nasaksihan natin na ang mga babae ay nabigyan ng karapatan na makuha ang kanilang mana. Ngayon ay matutuklasan natin na ang mga babae ay mayroon ding pananagutan. May isang buong kabanata tungkol sa mga panata sa aklat ng Levitico at doon ay mabibigyan natin ng pansin ang pagbibigay ng halaga ng Diyos sa mga panata. Binalaan niya ang kanyang mga anak na maging maingat kung sila ay gagawa ng panata sa Diyos. Pananagutin ng Diyos ang tao sa kanyang panata. Kaya ang babala ay huwag gumawa ng isang panata na may kahangalan. Sa tingin ko ay may isang malaking panganib ngayon para sa mga tao na nangangako sa Panginoon ng husto. Habang nalalapit na ang pagtatapos ng aking ministeryo, nag-aatubili akong humiling sa mga tao na dalhin ang kanilang mga panata sa Diyos maliban ang pagtanggap kay Kristo Jesus bilang tagapagligtas. Bakit? Dahil nakita ko na ang napakaraming tao na lumapit sa altar upang ialay ang kanilang mga buhay at nakita ko rin kung paano nila sinira ang kanilang mga panata. Hindi hiniling ng Diyos na gumawa tayo ng ating mga panata. Ang mga ito ay kusang loob. Ngunit kung gagawa tayo ng panata, seryoso ang Diyos sa pakikitungo sa atin at pananagutin niya tayo sa ating panata. Nagsalita si Moises sa mga pinuno ng mga lipi ng mga anak ni Israel na sinasabi, ito ang ipinag-uutos ng Panginoon. Sinabi ni Moises sa mga pinuno ng bawat lipi sa talata isa hanggang dalawa ng bilang Kabanata tatlumpu ang ganito. Ito ang utos ni Yahweh. Kung kayo'y namanata o nangako kay Yahweh, huwag ninyong sisirain. Kailangang tupdin ninyo ang bawat sumpang binitiwan.
Ito ay napakahalaga para sa mga mananampalataya ngayon. Nasa kaisipan ni Pablo ito nang sinabi niya, sapagkat kung ipapahayag mo sa pamamagitan ng iyong bibig si Jesus na Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang uli ng Diyos muli sa mga matay, ay maliligtas ka. Sapagkat sa puso ang tao'y nananampalataya, kaya't itinuturing ganap, at sa pamamagitan ng bibig ay nagpapahayag kaya't naliligtas. Roma sampu, siyam hanggang sampu. Paano ka naniniwala sa Panginoong Hesukristo? Sa iyong puso at pagkatapos ano ang mangyayari? Ang pahayag ay nasa pamamagitan ng iyong mga bibig. Ang pagpapahayag sa iyong bibig ay ang iyong panata. Ito ang saligan ng iyong pananampalataya. Ang pinag-uusapan dito ay hindi lamang kung ano ang sinasabi ng bibig, kundi pati ang iyong puso ay kailangang maniwala kung ano ang sinasabi ng bibig. Sapagkat sa puso ang tao'y nananampalataya, kaya't itinuturing na ganap. Hindi ka nananampalataya, kaya't itinuturing na ganap. Hindi ka nananampalataya sa pamamagitan ng iyong bibig. Inihahayag mo ito sa pamamagitan ng iyong bibig. At sa pamamagitan ng bibig ay nagpapahayag kaya't naliligtas. Ang puso at ang bibig ang kailangang umawit ng magkatulad na himig. Ito ang tamang kahulugan ng paksa tungkol sa panata. Sa talata tatlo hanggang apat ay ganito po ang sinasabi. Kung ang isang dalagang nasa pagkukupkop pa ng kanyang magulang ay mamanata o mangako kay Yahweh ng naririnig ng kanyang ama at hindi ito tumututol, may bisa ang panata o pangakong yaon. Sa madaling salita, kung ang isang babae ay namamanata habang siya ay dalaga pa, samantalang nasa bahay ng kanyang ama, ang ama ay may pananagutan pa sa kanya. Kung ang ama ay nananahimik habang naririnig niya ang panata ng kanyang anak, ang panatang iyon ay magkakabisa. Ngunit kung ang ama ay nagsalita, siya ay may pananagutan sa panunumpa at ito ay mawawalang bisa. Basahin naman po natin ang talata apat hanggang lima. Ngunit kung tumututol ang ama matapos marinig ang pamamanata, walang bisa ang panata ng nasabing dalaga. Wala siyang sagutin kay Yahweh pagkat hinadlangan siya ng kanyang ama.
Ngayon, ano ang mangyayari kung ang isang babae ay may asawa? At kung siya'y may asawa at mamanata o magbitiw ng anumang salita na hindi pinag-isipan, dooy itinali niya ang kanyang sarili. At kung marinig ito ng kanyang asawa at walang sinabi sa kanya sa araw na marinig iyon, magkakabisa nga ang kanyang mga panata at pangako na kung saan itinali niya ang kanyang sarili. Sa talata anim hanggang walo ay ganito po ang sinasabi. Kung ang isang dalagang nakapanata o nakapangako ng wala sa loob ay magkaasawa, mananatili ang bisa ng panata o pangako kung magsasawalang kibo ang lalaki sa araw na malaman niya iyon. Ngunit kung tumutol ang lalaki sa araw na malaman iyon, mawawalan ng bisa ang panata ng babae at hindi siya parurusahan ni Yahweh. Kung ang isang babaeng may asawa ay namili ng mga mamahaling bagay at pinanagutan ang mga ito, ang asawang lalaki ay maaaring sabihin na hindi niya pinahihintulutan ito at hindi niya pananagutan ang pagbabayad dito. Ang panata ay walang bisa at ang lalaki ay walang pananagutan. Kaya ang ama o asawa ng babae ay may pananagutan sa panatang ginawa ng babae, maliban na lamang kung ito'y hindi nila hinatulan. Minsan, ang mga prinsipyong ito ay naisasantabi natin ngayon. May mga babaeng mahilig sa kayamanan. Pinakakasalan nila ang isang lalaki dahil sa kanyang salapi. At makikita natin ang ganitong pagkakataon kung ang batang-batang babae ay nagpakasal sa isang matandang lalaki. Matapos makuha ang apelyido ng lalaki, ang babae ay pupunta sa hukuman at kukunin lahat ng ari-arian ng kanyang asawa. Maraming beses ang nangyayaring ganito. May isang mananampalatayang lalaki ang nalungkot pagkatapos na mamatay ang kanyang asawa at nagpakasal muli sa isang batang dalaga na hangad lamang ang kanyang salapi. Ang lalaking ito ay nagpasyang ipagkaloob ang kanyang salapi sa gawain ng Diyos. Ngunit ang babae ay sinira ang kanyang pasya at kinuha ang pera para sa kanyang sarili.
Ngunit, gayon din, maraming mga lalaki ang nagpapakasal sa mga babae na tinatanggap sila ng dahil lamang sa kanilang mga kayamanan. Ito ang kahangalan ng sangkatauhan. Sinabi ng Diyos na hindi kailangang hayaan ng lalaki ang ganitong uri ng mga bagay. Kung ang isang babaeng balo o babaeng hiwalay sa asawa ay mamamanata o mangako, ang bisa nito ay mananatili. Ganito po ang sinasabi sa talata siyam hanggang labindalawa, kung ang isang babaeng may asawa ay mamamanata o mangako, may bisa ito kapag hindi tumutol ang kanyang asawa sa araw na malaman niya ito. Ang babaeng balo ay kailangang tumayo sa kanyang sariling mga paa upang magkaroon ng bisa ang panatang ginawa niya. Ngunit ang panata o sumpa ng babae ay hindi magkakabisa kapag tumutol ang lalaki sa sandaling marinig niya ito. Siya'y walang sagutin kay Yahweh pagkat tutol ang kanyang asawa. Anumang panata o pangakong gawin ng babae ay walang kabuluhan kung tututulan ng kanyang asawa. Ngunit magkakabisa kung sasang-ayon ito. Kapag hindi tumutol ang lalaki sa araw na malaman niya ang panata ng asawa, may bisa ang panatang iyon. Ngunit kapag pinawalang bisa niya iyon, pagkaraan ng ilang araw, siya ang mananagot sa di pagtupad ng kanyang asawa. Basahin naman po natin ang talata sampu hanggang labing-anim. Ito ang mga tuntunin na sinabi ni Yahweh kay Moises tungkol sa panata ng mga babae. Mapapansin ninyo na napakahalaga ng mga detalyeng ito sa Diyos. Nais niyang ang kanyang mga tao ay palaging maaasahan sa gawa ng higit sa kanilang salita. Ang Diyos ay matapat sa kanyang mga pangako at inaasahan niyang ang kanyang mga anak ay gayon din sa kanya. Nangako siya kay Abraham at kay David. Ang Diyos ay maninindigan sa kanyang pangako noon at tutuparin niya ito sa hinaharap. Ang sabi po sa Juan tatlo labing-anim ay ganito, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Ito ang salita ng Diyos, ang pangako niya sa akin at sa iyo. At ang salitang ito ay may bisa. Ipinangako niya na ililigtas ka niya kung ikaw ay magtitiwala kay Kristo, at ang pangakong ito ay may bisa. Kaibigan, ang Diyos ay naninindigan sa kanyang salita. Kung tayo ay gagawa ng panata, kailangang panindigan natin ito, sapagkat ang ganitong uri ng pananagutan ay kailangang kumatawan sa buhay ng mga mananampalataya at sa mundong ito. Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan, ay pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan, sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo, kaibigan, sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang mga salita ng Panginoon. Tayo po ay manalangin. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpupuri sa araw na ito. Salamat muli sa mga pagpapala na amin pong nasumpungan sa pag-aaral ng iyong banal na aklat. Patuloy naming hinihiling na ito ay magbigay sa amin ng tibay ng pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming mga samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.